Pag inbreed kasi, madali daw magkasakit at saka maliit daw. Comment yan ang ating isang top fan guys na Sir Gary Moreno. Shoutout nga pala sa inyo. Bago natin yan sagutin guys, eto nga ang araw natin for today's video. Ayan guys, walang humpay nakakulitan ng ating mga pusa dito kasi nga marami tayong mga alagang ganyan. Sila nga yung mga nakaubos dito guys sa mga daga na kung minsan talaga yung iba ay kinakain nila yung mga sisiw lalo na kapag mga malalaki na. Pero mind you guys, makailang beses na nga namin yung nakita at the same time hindi na yan nangyayari dito sa amin kasi nga na-prevent na. Tsaka dahil sa mga cute na mga minggay na to, eh sila talaga yung mga naka-work on that. Kakauwi ko nga lang nito guys, galing dun sa aming kambing tsaka sa mga baka, kaya magpapakain ako dito sa mga makukulit nating alaga naman sa bahay. O diba, yung takbo talaga nila guys yung nagdala. <laughs> And guys, uulitin ko nga pala, ang pinapakain namin sa aming mga alagang manok dito ay crack corn lamang po at hinahaluan ng Integra 3000. Maintenance na nga yan guys na pagkain ng aming mga alagang nakatali, nakakulong at saka naka-range dito sa yard. For as long as guys, mga matured na or nasa adult age na yung pinapakain namin. Syempre guys, hindi magpapahuli itong ating mga pwedeng ipatuti na rin kasi medyo malalaki na rin sila guys at napakasarap niyan kapag pinatuti natin. Mukhang gutom na gutom na tayo habang nagvo-voice over. <laughs> Yan naman pala guys, yung mga ilang manok namin tsaka pato na nasa likod na banda ng area namin dito sa amin. At ito na nga guys, yung sinasabi ni sir na kapag ito sila ay nag-breed ay ang tawag ay inbreeding since magkakapatid yan sila. I mean, anak nung isang hen dyan, yung dalawang pulet tsaka yung isang broodcock na natin ngayon. Para nga hindi kayo malito, ayan, ipa-flash ko sa screen yung sinasabi kong video na kung saan nag-comment si Sir Gary. Yes, tama nga si Sir sa sinabi niya na inbreeding yung proseso ng pagbe-breeding nila since nanay nga nung stag yung kanyang possible na kinakastahan. Madali bang magkasakit tsaka lumiliit nga ba? Possible din talaga yun guys na ganun nga yung mangyari since inbreeding process nga yung ginamit sa pagbe-breed sa kanila. Alam naman natin guys na kung gusto nating mag-upgrade ng isang manok ay kumukuha talaga tayo ng similya sa kabila, tapos dito naman sa kabila para nga kapag nag-meet or minate natin sila, mas maganda nga yung resulta at may possibility talaga na mas lumaki talaga yung inyong manok. That's why you called it upgrade kasi nga talagang ina-upgrade mo yung mga similya or yung mga breeding mo. Pero kung gusto niyo naman guys na magkaroon ng pure or gusto niyo mag-come up with an F1, napaka-deep na nung meaning niyan guys, mas ginagamit doon yung inbreeding. So sa mga breeders dyan, alam nyo yan. Hindi naman sa pagmamagaling, pero marami din akong mga kakilala na gumagamit talaga ng inbreeding para mag-come up ng pure na manok or makuha niya talaga yung pinaka-roots ng isang manok. So disclaimer again guys, based lang to sa experience namin. Kaya kung nagustuhan niyo man yung sagot ko, please like, at kung hindi naman, edi wala tayong magagawa dyan. <laughs> Para sa akin guys, somehow kapag inbreeding yung ginamit mo, possible naman guys na lumaki pa rin yung manok mo, depende sa pag-aalaga mo. Malaki lang din talaga yung risk na magkakasakit nga at saka lumiit. So, why not maging positive na lang sa buhay, di ba? <laughs> Isipin na lang natin na magiging malaki sila at the same time gawin natin yung paraan na kaya natin na mapalaki talaga sila. Wala namang mawawala guys kung susubukan, at the same time kung mangyari man yun, edi next time around, iba na rin yung gawin natin. Learn from your mistakes, ika nga nila, kasi nga kung hindi naman maganda yung outcome, bakit mo pa ulit susubukan? So ayun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa aming munting video for today. Thank you so much for watching. Goodbye!